Magkano nga ba ang mga gulay dito sa Qatar? Tignan nyo tong kamote nila, merong ten, merong fourteen. Convert nyo na lang, one riyal is fifteen point eight pesos. May mga ampalaya, thirteen point seven five. Tignan nyo itong nyog nila, ang cute, galing India, two riyal. Parang thirty-two pesos na rin. Itong luya nila, fourteen point two five Qatari riyal. Meron din sila dito nga buto ng langka mga lods yan, no. Pwedeng nilaga yan, seventeen riyal. Meron ding mga dwarf na pipino dito, binuburo nila to, twelve Qatari riyal ang per kilo. Meron din ditong moringa fruit, malunggay, eleven seventy-five. Meron din silang uh, okra dito, kakaiba yung okra nila mga idol, tignan nyo, five point five Qatari riyal. Meron ding uh, saging na pula, fourteen point seven five. Usong-uso na rin ngayon. Ay, hindi pa pala uso tong dates. Meron din mga ano dito, mga menthol or mint, mint na mga pinanghalo nila mga lods sa ano, sa mga tsaa nila. Ayan, napakabango nito, no. Meron din dito yung parang papait sa atin. Ayan, no, tignan yung gulay na yan. Pinanghalo sa munggo, ganyan, or uh, kill natin lang, mabalin. Tignan nyo, oh. two point five real. Produkto to ng Qatar. Meron din mga patatas dito, three real. Lalaki ng patatas nila mga lods. May mga sibuyas din nagkalat. Yung mostly galing India tong mga to. Ayan, tignan nyo, oh. Cute na mga sibuyas nila, oh, kakaiba. Tignan natin magkano ba yan? eight point five. Meron ding two point four.